Ito mga kababayan, balikan mo. Ito, ito, napakaganda nito.
Hmm.
Wala lagi tubig ilaha.
Your Honors.
Asa?
Thank you. I will recognize you now, Honorable Vice President.
Wala tubig din na?
Yes. Um,
Elmo Amasola, thank you rin na sir. Uh, thank you, thank you Sir Elmo sa pantubig, uh, pangkain namin, panggasolina, thank you.
Mister Chair, the position of Undersecretary and Assistant Secretaries and other appointed positions are positions of trust and confidence by the appointing authority. The resignation letters of the U S E Cs and the A S E Cs of DepEd were accepted by the appointing authority. And who is that, Mister Chair? The President of the Republic of the Philippines.
Yes.
Oh, mga kababayan, ayun o, ang uh, appointing authority, who is that? The President of the Republic of the Philippines. Patay kayo ngayon, ang tindi ng binitawan ni Kaya pala mga kababayan, si V P Sara nag-take an oath na kaagad. O, nag-take an oath na kaagad. Alejandra De Jesus, thank you, thank you ma'am sa pakulay. Thank you, thank you. God bless po sa inyo ha. Sa pangtubig natin, pagkain, mamaya.
Pakulay oh. Six dollar.
It is not the Secretary of the Department of Education. So you ask the President of the Republic of the Philippines why he accepted the resignation of the U S E Cs and the A S E Cs.
Hmm.
Da. Wa na.
What is the point, uh, Honorable Vice President?
Tingog.
Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo kine-question ang due process? Tanungin nyo ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter?
Da.
Nga nga.
Um, Madam Vice President, uh, we will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yon.
Answer, answer.
Sa ano?
Oh, nga nga, nga nga si Balusulot mga kababayan. Pimi lang, thank you, thank you for Pimi lang ha. Thank you, thank you. Thank you, thank you talaga sa mga sinishare, uh, sinishare niyo sa amin ng mga
Sapa mo?
Dili vlog.
blessings. Ito ng mga kababayan, nga nga na po ang tambalsol sa mga horror. Ito mga horror.
Paghilom mo siya.
Nga nga po sila, hindi po sila makasagot kay V P Sara.
Later po, later po sa binabanggit po ninyo.
Usapin, sir. Sa anong usap?
Wala pa po tayo sa period of interpellation. Bubuksan ko pa lamang po ang period of interpellation.
Yes, sir. Nandun na kayo sa topic. Hindi po tayo nag-i-interpellation ngayon.
Madam Vice President, nag-uusap po muna ang mga miyembro.
Ah,
Yes, sir.
So, please uh, do respect yung
di, dapat nahuman na na ninyo dili kay anak na mo
Yes, I am very respectful.
mga...
I am dovetailing from Congressman Marcoleta.
tuan na.
Hindi na.
The appointing authority is the President of the Republic of the Philippines.
Na.
Why are you questioning due process
Pare.
in a discussion of resignation of U S E Cs and A S E Cs?
Wala pa po nagtatanong about that, uh, Madam Vice President.
Aw, tuan na.
Sir, kinontempt nyo na, sir, dinetain nyo na yung tao for due process.
Madam, Madam Vice President,
Kin, sir, Nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process.
Wah.
Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan?
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority?
Da, i-contempt na, sige.
Usec ng ASEC, anong sagot mo?
Wa man lagi.
Secretary. Hindi mo alam.
hindi pa po, hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo, nakita kita sumagot.
Iyan ka.
Camera.
Da.
Kita kita sumagot.
Yan ka.
Sinabi mo, Secretary.
Mister Chairman, motion to suspend for five minutes.
Hindi ninyo alam lahat na ang nag-a-appoint ay president.
Uh, one minute recess. One minute, one minute suspension is declared by the chair.
Da, wala na, pahiya na.
Can we observe?
Yuhuu.
Kasi ano mga kababayan?
Embarrassing.
Mister Chairman, ah, Mister Chairman, Mister Chairman, hindi pa natin alam.
Tuga-tuga ko na imbestiga, di man ka di mao.
Hindi pa natin alam, Mister Chairman. Yes, we agree, Mister Chairman, hindi pala natin alam. Ah, na-content lang, hindi lang, hindi secretary.
Da.
Linti na linti ang naging na. Uli, unti ka to pisot kapag kaya.
Tuga-tuga question, di man ka di mao.
Mga kababayan, butata lahat ng mga host committee. Butata.